Ha?
O, magandang magandang gabi uli mga kataktika.
Hindi.
Take three na tayo ngayon.
Pera mo na sa'yo. Kunin mo lang sa'yo.
Nescafe Classic Sulit Pack, twelve pesos lang.
Asan niyo yung bag ko? Yung bag ko. Andito na sa bag ko nilagay yun.
Yun mga kataktika, at yung pangatlo nga na, ay yung pang-apat nga na inspiration natin sa gabing ito, ang pag-asa ay maaaring maging liwanag sa gitna ng dilim. Totoo yun mga kataktika na yung time na ang bigat-bigat na ng iyong situation mo, wala ka na halos nakikita na pag-asa. Wala ka nang nakikita na way para magbago ang lahat for you. Ang naiwan na lang sa'yo ay yung pag-asa mo na matapos lahat ng pagsubok mo, makapagsimula ka ng bagong umaga, bagong buhay na magkakaroon ng panibagong katuparan ang lahat ng iyong mga pinapangarap sa buhay. Yun yung pang-apat. So panglima mga kataktika, yan. Panglima mga kataktika, kapag meron kang determination, walang imposible. Yan, naniniwala ba kayo dito? Kapag meron kang determination, walang imposible. Kasi mga kataktika, darating sa buhay natin, wala ka naman talagang makakapitan, wala kang malalapitan, wala kang masasandalan. Pero, yung determination mo na lang ang iyong nagiging tungkod, tungkod, gabay, para tumuloy ka sa iyong paglalakbay. Dahil huwag kang umasa na ibubus ka nila. Huwag kang umasa na igaguide ka nila. Huwag kang umasa na susuportahan ka nila. Bakit? Baka ang tingin nila sa iyo ay kompetensya. Kalaban ka nila. Minsan pa nga masakit mga kataktika. Wala kang ginagawa masama. Ginagawa mo lang yung focus ka lang sa trabaho mo. Dahil threaten sila sa'yo, gagawan ka ng kwento. At minsan pa ang nangyayari, wala kang pakialam. Wala kang pakialam sa ginagawa nila, pero hindi ka nila hinahayaan na makausad dun sa iyong mga ginagawa at plano sa buhay. Dahil isipin mo, ano nga ba naman ang makukuha nila kapag naging matagumpay ka? Kaya in the first place, ang dapat mong pagtibayin ay yung determinasyon mo sa buhay. Huwag kang umasa ng uh, makukuha mo na suporta sa kanila dahil wala naman din sila <laughs> makukuha sa'yo. Kung magtagumpay ka, kung magtagumpay ka, sa'yo yun eh. Ikaw yun. Kaya mararamdaman mo, lahat sila against you. Eh wala ka namang iniisip na makapanakit ng kapwa mo. Ang ginagawa mo ay kabutihan na iniisip mo para sa ikabubuti ng nakakaraming departamento at buong kumpanya. Kaya lang, sa kasamaang palad, hindi mo alam, natatapakan mo pala yung mga kasama mo dahil iba yung galawan mo sa galawan nila. Ikaw ang iniisip mo, progressive. Sila ang iniisip nila, iangat yung sarili nila kahit wala sila nagagawa. At ang worst pa niyan, ikaw umaarangkada ka para sa progresibo o magandang uh, hinaharap ng kumpanya, pababagalin ka ng ibang departamento dahil hindi nila nauunawaan yung direction mo sa departamento mo. At ang nakikita lang nila, naging arogante ka. Pero hindi nila nakikita na yung ginagawa mo ay hindi lang dahil gusto mo. Kung hindi, ginagawa mo yun dahil sa ganung paraan, maidi-deliver mo yung commitment mo o yung responsibilidad o yung bagay na inaasahan sa'yo ng kumpanya na nagpapasweldo sa'yo. Ngayon, hindi ka maintindihan ng ibang departamento kasi magkaiba kayo ng pananaw sa buhay eh. At ang nakikita lang nila na tama lang is yung departamento nila at yung ginagawa nila. Hindi nila nakikita na kahit opposite ang landas nyo, eh isa lang ang goal nyo, which is the growth and progress of the company. Ayun ang mahirap doon. So during that time, mga kataktika, talagang ang bagay lang na magpapatibay sa iyo ay yung determination mo. At walang imposible. Bakit? Kahit sabihin lahat sila against you. Pero kung wala kang natatapakan, wala kang nasasaktan, hindi ka nandaraya sa kumpanya, at sa kabila ng hirap na yung pinagdadaanan, Ang iniisip mo ay yung benepisyo na mabibigay mo sa kumpanya. Ang iniisip mo, paano ka makakatulong sa kumpanya. Doon ka magiging mas matibay. At walang imposible. Bakit? Ang blessing hindi galing sa mga taong nananakit sa'yo. Ang blessing ay manggagaling mula sa mga bagay na napagtagumpayan mo. Mula sa mga pananakit sa'yo na nagawa mong malagpasan. Mula sa mga pananakit sa'yo na nagawa mong positibo pa rin ang response. Doon magsisimula ang blessing mo. At yon ang determinasyon mo na ituloy ang laban mo dahil tama at matuwid ang direction mo. Hindi ka naintindihan? Kahit ano ang iyong gawing hakbang. Pasulong, hakbang, takbo, lakad, sulong, la, gapang, talon. Yun ang, yun ang iyong pagsumikapan. At ang determinasyon mo, mga kataktika, sa buhay, yan ang bagay na meron ka. Hindi ka matitinag. Hindi ka matitinag. Katulad nito, ay ito lang beses tayo nalaglag, mahina ang net. Hindi tayo natitinag. Tuloy-tuloy tayo. Di ba? Kahit makailang take pa yan. Basta yung hangarin natin, makapagbigay tayo ng magandang inspirasyon sa kapwa natin, kahit ilang beses kang malaglag, tuloy at tuloy ka. Tulad ngayon, nakakaparking na tayo. Pero maganda yung hangarin natin, makapagbigay tayo ng inspirasyon sa mga makakapanood, sa mga makakapakinig nitong ating uh, live. Ayan. Script, Scripters, mega mega loud shoutout. Maraming maraming salamat sa pagbisita. Kaya taktika, ipipi natin yan. Medyo mahina lang ang net. Ilang beses na tayo nalaglag, kaya take three na tayo. Pero titingnan natin yan, na taktika ha. So yun, yung determination natin, saan ba nanggagaling ang determination natin? Ang determination natin ay nanggagaling sa lakas bilang individual na gusto nating baguhin yung sitwasyon natin. Gusto nating magkaroon ng magandang bunga yung pagsusumikap natin. Ang determination natin ay nagmumula doon sa kaibuturan ng puso natin na kahit anong hirap ang dumaan sa buhay natin, alam natin kapag nagtiyaga, nagsipag, at tuloy-tuloy sa paggawa ng tama, mababago ang direksyon at takbo ng buhay natin. Kaya Pangga Hong Kong Vlog, mega mega loud shoutout. Kayo din kay Scripters. Mega mega loud shoutout sa inyo. Ayan, Pangga Hong Kong Vlog, nagbabari ng uh, bahay. Pipin natin yan later. Pero mga kataktika, medyo mababa, mabagal ang net natin at nag-take three na tayo. So ganun mga kataktika, yung uh, Determination na magpapatibay upang makamit ang kinabukasan. Kailangan nag-uugat sa magandang bagay. Yung nasa puso mo, yung hindi yung nagaya mo lang, hindi yung nakopya mo lang, o kaya dahil gusto mo talaga na magkaroon ng magandang output. Alam mo na kapag tuloy-tuloy kang hakbang pasulong, tuloy-tuloy kang nagsumikap, tuloy-tuloy kang nagsipag, nagtiyaga, at tuloy-tuloy sa paggawa ng tama, alam mo na mababago ang takbo at direksyon ng iyong buhay. At yun ang bagay na walang imposible sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagtitiyaga. Dahil kapag patuloy kang lumalaban, sabi nga, quitter never win and winner never quit. Mga kataktika, that is an assurance and can guarantee na mababago ang takbo ng buhay mo. Dahil wala naman talagang bagay na madali. Kaya nga may nagiging matagumpay kasi pare-parehas ang pinagdadaanan. But the way you handle those situations and challenges can make you an extraordinary person. So your determination can dictate your future, can dictate a productive living for you. Kahit sabihin na you are nothing, well, yun ang tingin nyo. But based on my determination, my dedication, I can, I can do everything. And no one can stop me dahil ako'y tin- sinilang na palaban at matatag at mababago ko ang direction ko sa pamamagitan ng pagsisipag at pagtsatsaga at sa patuloy na paggawa ng tama at mabuti. That is a determination. Okay? Yun yung panglima natin na motivation sa araw na ito, mga kataktika. Na shoutout tayo dyan kila Master Obi, Pangga Hong Kong, Scrap Works. Yan. At mga kataktika, pang ano na to? Pangatlong take two. Subukan natin ulit. Try and try until we finally succeed in our life. O mga kataktika, sa nakapin, sa nakapin muna ha. Yan, pasyalan natin.
Give up. If I do something, then I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, and I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Kuya, ito ay. Di ba ito, kuya? Ito to? Ikaw. Mami,
Huwag mo tanggalin. Hindi, bakit mo ng sariling mo? Ang music hindi sa'yo. Nag-post pa ako ng picture kanina, love.
ito to?
Oo.
Pick ko to, Daddy.
Ito, pinost ko na picture.
Pick ko to? Pick ko to, Daddy.
Mm.
Ito.
Pick.
Kita mo ba to?
Hindi pa love. Hindi, naka-live ako love ha. Later.
Ipinost ko to na picture. Ginawa ni Mike ng ano,
Hmm.
video. Tapos pati music, so nalagay ko po video.
Talaga.
Ang ganda pati ng music. Tara na, hindi ka na kain ka na.
Yan mga kataktika, maraming maraming salamat muli sa inyong pagbisita. Yan, thank you, thank you. Salamat at nakapasyal kayo. So ito yung pangalawang araw natin na meron tayong motivation and inspiration. At yung unang uh, araw na ano tayo, na take two. Pero ngayon, ito, naka-take three na tayo. Sa net siguro, mabagal lang yung net. Nalalaglag. Mga kataktika, yung pang-anim. Yan. Pang-anim na motivation and inspiration natin ngayong gabi. Ang pagiging to- totoo sa sarili ay ang unang hakbang upang makamit ang tunay na kaligayahan. Ang lalim naman ito. <laughs> Alam niyo mga kataktika, totoo to. Ang pagiging totoo sa sarili ay ang unang hakbang upang makamit ang tunay na kaligayahan. Kasi alam niyo, yung maging kontento tayo sa uh, kung anong meron tayo, maging kontento tayo kung anong meron tayo, doon tayo magiging masaya eh. Pero kung meron ka na nga, tinitignan mo pa yung wala ka, yung wala ka, yun ang hinahanap mo, hindi mo na nakikita kung anong meron ka, wala ka rin pupuntahan kataktika. Bakit? Unang-una, hindi ka marunong makontento. So, kung hindi ka kontento, hindi ka magiging masaya. At pag hindi ka masaya, hindi mo makikita yung tunay na kaligayahan sa buhay mo. Dahil ang tingin mo sa buhay mo ay you are empty. Wala ka, wala ka, you are nothing. Ikaw yun eh, ikaw yung, yung mindset mo, yung mindset mo sa buhay, At yung ikinabubuhay mo na pananaw at prinsipyo, yun ang magpapabuti o magpapalungkot sa iyong kalagayan. Kapag tinignan mo, ay ito may kwento ko, relate dito, ang pagiging totoo sa sarili ang unang hakbang. Ngayon, eto, mga kataktika. Narinig niyo na to, alam ko itong kwento na to, pero ma-share ko lang din. Nabanggit yung kaligayahan eh. Merong, merong isang bata na wala siya na kahit ano. So namuhay siya mag-isa, umakyat siya sa puno dahil wala siyang makain. Namitas siya ng mga usbong ng, pu- ng dahon ng puno. Dahil wala siyang makain, gutom na gutom siya. Oy, Ray Mark, mega mega loud shout out. Thank you sa pagbisita. Dahil etong bata na to, naramdaman niya na wala na siya, nag-iisa na siya sa mundo. Tingin niya sa sarili niya, napakakawawa na siya, napakaapi na niya. So umakyat siya sa puno at walang bunga yung puno, yung puno walang bunga. Umiiyak siya. Kumakain siya ng mga usbong ng mga puno, kumakain siya. Pero habang kumakain, umiiyak siya. Nananaghoy siya, sabi niya, ako nang pinakakawawang nilalang sa mundong ito. Ako nang pinakakawawa. So kain siya ng kain ng usbong ng puno. Ngayon, habang kumakain siya ng usbong ng puno, teka. Yan mga kataktika. So yung bata, habang kumakain siya ng usbong ng puno, umiiyak siya. Sabi niya, ako na ang pinakakawawang nilalang sa mundong ito. Walang magulang, walang tirahan, walang kahit ano, walang makain. So, iyak siya ng iyak, pero kain naman siya ng kain ng usbong ng puno. Tapos maya-maya pa, nakarinig siya ng isang napakasayang boses, makanta-kanta. Tapos hinanap niya. Hinanap niya yung napakasayang boses na yun. Tinignan niya kung anong meron doon sa masayang boses na yun, bakit napakasaya siya. Iniisip niya siguro ang bata, ang uh, boses na yun ay nagmumula sa isang bata na Uh, meron lahat, may magulang, may bahay, may tahanan, and everything. Tapos nagulat na lang siya na nakita niya na yung batang masaya na pakanta-kanta ay nasa ilalim ng puno na kanyang inakyat, mga kataktika. Ayun. Ayan. Masayang music naman tayo. Riders, Roma, Italy, Tamsak Dan host, Jennifer Bird as